Pag ano, paggala ng bata. Ay, pag nag-uwi siya. Alam ko nasa Manila yun ngayon.
Po. Papasok po.
Eh,
Magandang hapon po. Ikaw talaga ang pinaka-namiss ko sa lahat.
<clears throat> ako nga din eh.
Yung pag...
Namiss din kita.
Yung,
Nice.
ano? Ito, may dala ako para sa'yo.
Ganda din. Pasalubong.
Pasalubong.
Thank you.
Oo.
Hubarin mo na yung hoodie mo.
Ayoko.
Bakit?
Tawanan mo ako eh.
Hindi.
Mm.
Hubarin mo na. Nasa loob ka man ay.
Bakit gusto mo? Ito, oh. May mga pasalubong ako ito naman. Galing to kala Tita Imelda.
Ay, thank you po, Tita Imelda.
Tapos ito, ito sa akin.
Thank you.
Mm. Mm.
Kamusta ang ano, pagpunta sa Manila?
Ah. Yun, medyo inip na inip na talaga.
Bakit?
At, hmm?
Ba't ka nainip?
Siyempre, tagal namin dun eh. Tagal namin din nakabisita dito sa'yo. At,
Namiss mo ako?
siyempre naman, isa na yun dun. Wala eh. Puro bintana lang nakikita ko dun. Wala nang iba. Saka iniisip ko yung mga naiwan dito. Ano?
<clears throat>
Kumusta?
Wait lang.
Kumusta ang... Kumusta si Vheancy dito?
Hinintay ko to.
Ha?
<laughs> Hinintay ko to.
Ha? Alin?
Pagbabalik ko.
Pagbabalik
<laughs>
ko? Talaga?
Makita yung ano mo, yung
Kala ko pupunta ka dun eh. Mm.
kung anong look mo dyan sa... <laughs>
<laughs> Kung anong look mo?
mm.
Kung anong look ko?
Ngayon, um,
Hintayin na lang ang sunod na buwan. <laughs> Nakakaya eh. Madaming makakita. Baka magbago ang tingin mo sa akin.
<laughs> diba?
Sige na, tanggalin mo na.
Hmm?
Na-excite ako makita ay. <laughs> Kung anong itsura. <laughs>
Hindi pa kasi ito yung ano eh, yung final result nito.
Kaya nga, pero ano, gusto ko makita kung ano itsura mo pagkalbo.
Eh,
<laughs>
nakita mo na yata sa filter yun eh.
Hindi pa kita nakikita ang kalbo. Yung mahaba lang ang buhok mo. Para baga mga ano, Korean.
Hmm.
Ngayon kalbo naman. Ngayon naman ka personal pati. Dati sa cellphone lang.
Kaya,
Yung sa buhok mo baga mahaba.
makaya pa maging sanay ng pag pagkawala mo.
two A. <laughs>
Natatakot ako. Hmm.
Sige na, pakita mo na.
<laughs>
<laughs> Hindi ako matigil dito, bahala ka.
Eh?
Wala naman yung sa buhok eh.
Yeah. Bakit?
<laughs> Porque kalbo ka, iwan na.
Saan ba? Saan ka tumitingin, ha?
<laughs> Sa mukha, charot.
Uh,
Sa mukha, syempre. Tapos ano, sa loob.
hmm? Sa loob.
Yung kalooban mo.
Muscle ko? Ano pa?
<laughs> Yung kalooban mo, syempre.
Yung wala ba?
Kung anong klaseng...
Hmm.
<laughs> Sige na.
Ano ba?
Siguro may kinahihiyaan ka dyan sa ano, nanonood sa atin.
Nakakahiya kasi eh. Siyempre, mga manonood, mga viewers, malayo sa akin.
<laughs> May chicks ka ata eh.
Marami, marami akong
Nahihiya ka sa chicks mo?
Grabe ka naman magsalita. Hindi mo na nga ako dinalaw doon. Ginaganyan mo pa ako.
<laughs> Layo man nun. Pambira. Kabuti kung sa bahay niyo lang.
Oo. Pinaasa mo ako. Sabi pa din ni Doktor Love, pupunta ka. Oo. Na-fake news ako doon ah.
Kung sa akin, ano, okay lang. Kaya kong pumunta. Kaso ay walang magbabantay yun sa, ano, sa kapatid ko. Tas may tindahan baga.
Mm.
Tsaka ano, maiksi lang kasi yung sem break ay. Siyempre gusto ko din makasama sila mama, ganyan.
Mm. Naintindihan ko yun.
Sorry na. <laughs> Ikaw kasi ay nagpaganyan ka pa. <laughs> Okay naman ang buhok mo.
Kailangan eh. Hindi. Kailangan ko itong gawin eh. Siyempre, mas bata ka sa akin. Ako, patanda na ako eh.
Hindi malata.
Saka, paano pagmamalaki mo? Gusto ko pagmalaki mo rin ako. No? Gwapo, gwapo ako. Gwapo si ano, si Habi.
Gwapo ka naman kahit ikaw ganyan.
Siya, siya nga.
Gwapo ka naman dun sa buhok mo ah.
Kahit na.
Sige na, patingin ako.
Hmm?
Ako matanggal.
Wag. Wag. <laughs>
<laughs> Bakit? Wala, nahihiya ka talaga.
Ayun na.
May kinahihiyaan ka talaga.
Eh, si Koke. <laughs> Kamukha ko na si Koke, ano ba?
<laughs> No. <laughs> Pambira ka.
<laughs> Sesend ko na lang sa'yo yung picture ko. <laughs>
<laughs> Gusto ko ngayon eh.
Hindi kasi. Makikita tayo sa milyon-milyong mga tao. Ayan. Pati siyempre, yung iba, hindi naman lahat supporters ko eh. Baka kung anong gawin sa picture ko eh. <laughs> Alam naman natin yun. <laughs> Alam naman natin yung iba dyan. Basta kung ano lang ma matripan. Wala naman tayong control eh. <laughs> Diba?
Sige na nga. <clears throat>
Pag ano na lang siguro. Pag mga ilang buwan kapag ka nakikita na yung resulta. Hmm?
Sige.
Sige.
Lalo ka na pupugi niyan.
Hmm.
Sigurado akong kasi na sila na naman malapit <laughs> sa'yo niyan.
Hindi naman.
Siguro kaya ka nagampugi. <laughs> Gustong gusto mo yung ganun.
Hindi. Para sa'yo lang kasi yun. Hmm. Para sa'yo yun. Lahat naman to para sa'yo eh. Kaya minsan, nalulungkot ako pagka hindi mo na-appreciate yung mga ginagawa ko.
Kailan naman kita hindi na-appreciate?
Hmm.
Sige na, wag mo na anuhin yan. <laughs>
So, ano mga ginagawa dito nung mga nakaraan, nung wala kami?
Wala, dito lang sa bahay, tapos linis, ganun.
Dito lang.
Minsan na, si Tina nga pala, na nakasa, sinama ko dito yun.
Yes. Hmm, nakikita ko nga. Hmm. So, ikaw, ma. Mukhang malabas ka pa nga yata eh.
Hindi.
Hmm?
Nag-ayos lang talaga ako para sa'yo. <laughs>
Hmm?
Kanina mukha akong ano dito. Ikaw yung kamusta dun? Kamusta yung pagpaano mo?
Hmm?
Di ka man, di man masakit.
Pag? Kahit gaano pa kasakit yan.
<laughs> Pa, paano ba? T S Pogi.
Hmm. Walang sasakit pa kapag di ka nakita.
<laughs> Ay. <laughs>
Hmm. Saka di ka mano. Pag nawala ka.
Ano bang ginawa sa buhok mo? At ano, hindi ko gets eh.
Eh, nilagyan lang ng konting patilya dito.
Ha?
<laughs> Nilagyan lang ng konting patilya.
Anong patilya?
Ay, ito.
Tingin daw?
Ito. Dito.
Patingin lang sa <laughs> Titingnan ko lang ito.
<laughs> Joke lang. Ha?
O, di ko man bubukahin.
Wala ba?
Di ko man <laughs> Niloloko mo ako, bahala ka dyan.
<laughs> Yan lang, hindi yan dyan. <laughs>
<clears throat> Kasi kung mapakalbo ka lang, madami man ditong paanuan, pagupitan.
Hindi, yun na. Hmm. Inano nga, nilipat yung ibang buhok.
Ano, paano?
Nilipat.
Anong ginawa ng ano?
Nilipat yung ditong buhok sa, sa ibang part.
Nilipat sa ibang part.
Dito, sa dito. Yun nga. Kasi, alam mo naman yun, eh, medyo mataas na yung noo ko. Kailangan kong dagdagan ng konti dito. Ibaba ng konti. Kailangan makabalik ng konti.
Pwede pala yun, ah.
<laughs> Oo. Nakalimutan ng ano eh. Tumubo eh. So, ayun. Buti ka. Bata pa, maganda pa. So, so, oo.
Wala.
<laughs>
Nakikurious lang ako sa ano mo, itsura. <laughs> Pag nakatanggal na yung hoodie na yan.
Imagine mo na lang wala akong buhok. <laughs>
Mas gusto ko yung ano.
Yung walang buhok. <laughs> Gusto mo yung dati.
<clears throat>
Mamaya na lang siguro pagkatapos na yung vlog para tayo na lang makita sa atin lang. Yung mga kasama mo, sila mama mo, di ba? Hmm. No.
Okay.
Hmm. Ay, grabe. Sarap. Marelax din sa wakas. Pauwi din. Namiss ko dito sa bahay niyo. Namiss kong bumisita dito. Pero, ikaw talaga ang pinaka-namiss ko sa lahat.
<clears throat> Ako nga din eh.
Yung pagbisita sa'yo dito,
Namiss din kita.
yung kulitan natin.
Pinapanood ko na lang yung ano mo, yung live mo. Hindi lang ako nagko-comment. At ano, baka yung mga <laughs> basher na.
Grabe ka naman. Wala naman sa'yo dun mababash. Mm. Pero salamat kung ganun. Hmm? Thank you sa support palagi ah. At andyan ka pa din.
Hmm. Okay ka lang?
<laughs>
Natawa mo kanina pa eh.
Hindi ah. <laughs> Hindi. Masaya lang ako kasi ano, nakauwi kayo ng safe. Tapos nag-diretso di, bisita ka pa dito, di ka na muna nagpahinga. <laughs> Alam ko kahapon kayo nag nag-ano eh.
Hmm. Kagabi. Hindi, kaninang madaling araw lang.
Kakanina lang.
Hmm.
Tapos diretso agad dito, grabe talaga.
Siyempre. Kailangan bisitahin ng pamilya. Mahirap na.
<laughs>
Hmm. Namiss eh.
Ay, so <clears throat>
Namiss. Sobra. Palagi kong naisip yun. Palagi kong tinitingnan sa, sa TikTok, sa video. Oo nga. Hindi ka naniwala, no?
Hindi. Ay, sorry.
Totoo yun. Hmm. Yan. Titigan na lang muna kita. Wala eh, tagal na wala.
<laughs> Magmerienda ka muna, oh.
Sige lang. Salamat. Mm. Kumain ka.
Okay na ako, makita lang kitang busog. <clears throat>
Uwe.
Maniwala ka kasi.
Hmm. Buksan mo to.
Ay. Thank you.
Love you.
<laughs> Thank you din sa iyo. <laughs> Yeah, I love you too na ano.
Love you too.
<laughs> Hindi mo na ako nagsabing I love you. <laughs> Thank you ka ako.
Mm. Hi. Ano, tagal natin din nagkita.
<coughs>
Maging sweet ka naman. Kahit ngayon lang. Wala man lang kahit I love you dyan o ano. Miss you or ano.
Tanggalin mo muna yung nasa <laughs> yung hoodie mo.
Ay. Mamaya na. Papakita ko ito sa'yo. Ikaw muna.
Ano ako muna?
Maging sweet ka muna.
Ha?
Mm, titikalin ko to.
Ano?
Maging sweet ka.
<laughs>
I love you ka o ano.
Ayoko, di mo yung tatanggalin.
<laughs> Titikalin ko yan.
Yun lang pala eh.
Ha?
<laughs> Dali lang yun sa akin. Para yun lang.
Hmm? Sabihin mo na.
<laughs> Palagi ko naman sinasabi yun sa'yo. Baka nga nagsasawa ka na.
Gusto ko personal.
<laughs>
Mm. Gusto ko sincere.
Kasi?
<laughs>
Hmm? Ay, naku, nahirapan ka pa.
Love you na nga ni. <laughs> Narinig mo na yun ah.
Hindi man ganyan. Hindi man ganyan magbigay ng I love you sa taong trip eh. Walang kaano-ano naman yun. Tumingin ka masyado sa mata mo ng kausap mo.
Ayan na, oh. <laughs> Sige.
Kunin mo ang atensyon ng kausap mo para malaman mong sincero.
Edu. <laughs> Pambira ka. Sinasabi ko man yun sa'yo eh.
Makakalimutin ako eh. Wala akong naaalala.
I love you, I love you, I love you, I love you.
Wala akong marinig.
Tanggalin mo na yan, nag-I love you na ako. Ano mo na lang.
Sa
<laughs> Pambira ka. Okay na yun. I love you na. Daya mo naman.
Hmm?
I love you na ako. <laughs> Di mo pa din tinatanggal.
Wala ba? Mamaya na kasi pag wala ng vlog. Mm. Para makikita mo rin naman to sigurado. Hindi ko naman to itatago sa'yo eh. Ikaw ang una makakakita nito sa ano. Dito. <laughs>
Tingin daw.
Ito.
Tingin daw.
Ito.
Kailangan niyong i-share, mga kapatid, mga kaibigan, para naman makakita ang buong bansa ng magaganda.
Let's, let's drink for that.
Diba, diba? So, kape po tayo!
Coffee! Subscribe, like, share, comment, and subscribe.
Subscribe po! Comments and like, comment. Like! Comment. Ano na muna?
Like, comment, share, and subscribe.
Like, comment, share, subscribe.
Thank you.
Okay. Thank you, Pare Pare Don Pulubi Vlog.